Good morning sa tanan mga idol. Ah, uh, karon nga buntag, uh, maghatag na sab ko komento mahitungod aning impeachment ni BP Sara. Sa so, mga idol, mao gid na karon pinakainit nga isyu sa atong gobyerno, sa atong pa, sa administrasyon ni President Bongbong Marcos, mao na siya ang pinakadako nga problema nga giatubang. So, unsa may masulti nato ni ana? So mo na atong atagan at atong tubagon o atong i-share ang atong idea may tungod sa impeachment ni Bp. Sara. So mga idol, ang base sa pagkuan sa pag-impeach kang Bp. Sara tungod sa confidential fund gi gi sota gi gi sose gi investigaran pag ayo mahitungod sa confidential fund nga gi ang confidential fund kana siya fund nga gi hatag sa office of the vice president onya giimbestigaran gi, gi kung giun sa paggamit so mao na siya ang problema ka ng mga idol kay giimbestigaran sa quadcom wala man gud ang ang problema man gud ani mga idol ang pag-investigar sa pag-budget sa Office of the Vice President sa Confidential Fund, ang pag-investiga o ang gibuhat sa Quadcom, ang dapat ato, pag sa investigation, kung naa may mga mali sa paggamit sa budget sa Confidential Fund sa Office of the Vice President, dapat maghimo sila og batas nga dili na na siya mausab sunod mao dapat na ang tumong o ang purpose sa quadcom hearing It's related sa confidential pan sa vice office of the vice president ang nahitabo karon mga idol pag sa investigation sa quadcom ambot og naabay batas naabay na abay batas nga girecommend sa ato mga legislative sa mga mambabatas nato kabahin sa matod pa sa allegedly misuse of confidential fund so ang pangutana na ba kay batas nga na nahimo nila para nga dili na siya mausab sunod no so ang nahitabo naman hinoon mga idol pagkahuman sa investigation sa Quadcom Impeachment naman hinoon Dili mo na mao Dili mao Ako mga idol basig mo question mo og oh, makasulti ko oh, dili na mao Ako bisag inalir ako mga idol na aga tayo idea mahitong sa sa'yo sa kanang sa process sa legislative process na idea na kay kan man sabto sa panggobyerno nga trabaho balo man sabto sa kalakaran nga inana so mga idol makita kong base sa ako base sa akong kaugalingon makita gyud nato makita gyud nako nga naagyoy tumong sa quadcom investigation related sa confidential fund sa office of the vice president o walay lain ang tumong nila mangita og mali, mangita og sayop, mangita og botas nga mapaimpit si BP Sara. Which is dili siya maodapat ang padulngan sa Quadcom investigation. Dili gud na siya dapat. Pero nganong nahitabo man? Again. Nganong nahitabo ang impeachment kay ni BP Sara tungod sa Quadcom? Again, moingon na pod ko nga na ay mga pipila nga mga politisyan sa atong pangguberno karon nga dako og pangandoy dako og pangandoy nga makaposisyon diha sa taas sa kauluhan lisod sakit kayo mga idol sakit kayo huna-huna nga kita mga yanong Pilipino ba daghan kayo tagi huna-huna dapat ang naasa sa nato maghimo sila og mga steps mga agenda nila or kanabang mga hakbang nila sa ilang pamalakan na dapat ang makinabang kita unta di ba nya yeah. karon nahitabo na nga impeachment ni BP Sara ang tinawad, mga idol mo lang gid ko karang impeachment ni BP Sara mga idol wala gi makinabang ana nga Pilipino ben sa kisa ka oh, makinabang well, example Kung maimpit impit si BP Sara unsa may makuha nato unsa may makuha nila ang makakuha ana og oh, kuan man gud na mga idol self interest ba na agay nagplano aneh isa ka tao na nagplano aneh nga mapa impit si BP Sara kay kadto laging ako giingon nga naida nga pangandoy sa ilang pang sa noon nga bahay nila ba na isa katawang nagplano ani kay kini si Sara babagyo ni sa iyang plano sa iyang pagabuhaton sa pamulitiko mao na nga ang masulti na ako mga idol about aning impeachment ni Bipisara Sara ko siya kining dapat huna hunaon gyud unta ang kapakanan sa Pilipino kay kung kinsa man na ang nagplano ka, pero ako kabalo kamo nga na, na na akamoy idea kung kinsa ang nagplano aning impeachment kabalo na kamo pero ako dili lang komo sulte kay kinahanglan pa man asiya nga i-prove nato pero kita makita nato sa ato mga mata sa mga action nila the way sa ilang mga strategy makita nato na di man tabuta di man tabungol di man tagi panganak gahapon ra di ba so ang ako ra gid masulte unta nga unta ang ilang hunahunaon ang inyong hunahunaon ang kinabuhi sa kadaghanan sa majority nga Pilipino nga nagkinabuhi nga simple diri sa atong nasod. Konsensya, konsensya sa mga gamay. Ano ba? So, maura tong to ako masulti mga idol.